Halika umupo dito sa tabi ko, na sasabihin ko sa isang kwento na tila simple, ngunit maaari itong baguhin ang iyong paraan ng pag-iisip. Ito ay walang-walang laman na pangako o magic formula, ito ay isang pamamaraan na pinangungunahan ng mga kulturang millennial para sa mga henerasyon. Ang pagkakaiba ay sa maliliit na gawi, ang mga taong, kapag nilinang ng disiplina, ibahin ang anyo ng isip bilang isang hardinero ay nagbabago sa lupa. Kung nais mong makatanggap ng malinaw na mga ideya, nang walang pagmamalabis o paningin, sundin ang landas na ito. Maraming tao ang naniniwala na ang katalinuhan ay isang regalo, ang ilan ay ipinanganak kasama nito, ang iba ay hindi. Ngunit ang katotohanan ay naiiba, ang isip ay tulad ng isang tuon ng katumpakan. Kung hayaan mo siyang kalawang, nawala ang thread, kung ito ay matalim araw-araw, pinuputol nito ang anumang hamon. Ang ilan ay gumugol ng kanilang kakayahan sa pag-iisip sa mga reklamo, pagkagambala at walang layunin na pag-uusap. Ang iba ay nagdidirekta sa kanya sa kung ano ang talagang mahalaga at sa gayon ay nagiging mas malakas araw-araw. Sinasabi ng aking lolo, ang isip ay tulad ng isang patlang. Kung wala ka nito, ang mga kagubatan ay pumalit. Ngunit kung linangin mo ito, pinapakain ito hindi lamang sa iyo, kundi marami pang iba. Bumalik siya mula sa digmaan na walang anuman maliban sa pagpapasya ng pagpapabuti ng kanyang isip ng kaunti bawat linggo. Si Elia ay sumulat, sumasalamin. Pagkalipas ng mga taon, hinanap siya ng mga sage at iskolar upang maghanap ng payo. Kinukumpirma ng modernong agham, ang utak ay bubuo kung saan lumikha kami ng mga gawain. Ang isang maliit na kasanayan, paulit, ulit na paulit, ulit, ay nagbabago ng mga kahinaan sa lakas. Ang katalinuhan ay hindi biglang bumangon, unti, unting nagtatayo ito ng sarili, dahil ang interes ng tambalan at ang resulta ay lilitaw ng mas mabilis kaysa sa iniisip natin. Ang unang hakbang sa isang sharper isip ay ang magtanong, bakit? Karamihan ay nakatira sa otomatiko, paulit, ulit na mga pattern ng iba nang hindi sumasalamin. Ngunit kapag tinanong mo ang iyong sarili, bakit ko ito ginagawa? Gisingin ang kritikal na pag-iisip. Ang kalahati ng mga bagay na ginagawa natin sa ugali ay hindi kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagtanggal sa kanila, nagbibigay kami ng silid para sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang pangalawang hakbang ay upang magparehistro. Kapag isinulat ang iyong mga ideya, paggasta o plano, inalis mo ang iyong ulo sa iyong ulo at nakakakuha ng kalinawan. Nakita ko ang isang teenager na nagsimulang isulat ang lahat sa isang notebook. Sa isang taon, siya ay mas matahimik at masiglang kaysa sa kanyang mga kasamahan na wala sa disorganisasyon. Ang pangatlong hakbang ay upang maprotektahan ang iyong pansin.
Ang isang nakakalat na pag-iisip ay isang mahina na pag-iisip. Kung tinanggal mo ang hindi bababa sa isang mapagkukunan ng kaguluhan, ang iyong kapasidad ng konsentrasyon ay tumataas ng malaki. Ito ay tulad ng ilaw, nakakalat, nagpainit lamang, nakatuon, gupitin ang metal. Nais mong maging pitungpu porsyento mas matalinong sa isang linggo. Magsimula sa paligid, tanong, isulat at ay, filter kung ano ang nagnanakaw ng iyong focus. Ang tatlo, simple ngunit makapangyarihang pagkilos ay nagbabago ng isang tao ng mas mabilis kaysa sa anumang napakagandang pagsasalita. Nagbabayad ka ba ng pansin? Tanong ng matanda, inaayos ang kanyang kip. Kaya't ibubunyag ko ang isang bagay na tila halata, ngunit binabago ang isip. Ang katalinuhan ay hindi nagpapalakas sa mga salita, ngunit may ehersisyo, tulad ng isang kalamnan. Ang ika, apat na hakbang ay upang ihinto. Marami ang nag-iisip na ang pag-iisip ay lumalaki ng may walang tigil na aktibidad, ngunit ito ay isang pagkakamali. Kailangan ng pagpause tulad ng pagtulog ng katawan, upang hindi maririnig ang iyong sariling mga saloobin. Ang mga kamakailang pag-aaral ay nagpapatunay, ito ay sa mga oras ng pananago na ang pinakamahusay na mga ideya ay ipinanganak. Ang ikalimang hakbang ay upang malaman mula sa lahat. Ang isang sambong ay hindi isa na nakakaalam ng lahat, ngunit ang pagkuha ng mga aralin kahit na mula sa isang bata o kalaban. Nakilala ko ang isang batang lalaki na kinakalkula na may kahanga, hangang bilis, tumawa kami, iniisip na ito ay para sa wala. Hanggang sa may nabanggit, alamin mula sa kanyang pansin. At totoo ito, ang kanyang focus ay gumawa sa amin ng mga detalye ng paunawa na kami ay matalo. Ang isip ay lumalawak ng may pagpapakumbaba, hindi sa pagmamataas. Ang ika-anim na hakbang ay upang harapin ang maliit na pang, araw, araw na mga hamon. Inaasahan ng mga tao ang mahusay na panalo, ngunit ang katalinuhan ay nagpapatibay sa patuloy na pagsasanay. Nakilala ko ang isang binata na gumawa ng isang mahirap na bagay araw, araw, nalutas ko ang isang problema, na memorize ang isang talata, magbasa ng isang komplikadong teksto. Sa isang taon, ang kanyang isip ay matalim bilang napapanahong bakal. Ngayon tinawag nila ang pagiging matatag na ito, tinawag namin ang disiplina. Ngumiti ang matanda at idinagdag, alalahanin, ang isip ay tulad ng isang kandila. Kung hindi ito pinoprotektahan mula sa hangin, lumabas ito. Ngunit kung ang pagdaragdag ng isang maliit na langis araw-araw, mas lumiwanag ito. Sa isang linggo mapapansin ito, ang mga saloobin ay mas malinaw, ang konsentrasyon ng firmer, ang memorya ng sharper. Tunay na mas matalinong ka kaysa dati. Alamin, patuloy niya, ang pag-iisip ay hindi gusto ng pagkabalisa. Siya ay umunlad kung saan may katahimikan, pagkakasunod, sunod at paggalang. Magbabahagi ako ng higit pang mga patakaran na maaaring mukhang hangal, ngunit sila ang mga nagpapasasa ng katalinuhan.
Ang ikapitong hakbang ay ang samahan sa mga detalye. Kapag magulo ang kapaligiran, nagkalat din ang isip. Ang aking lolo ay palaging nakasalansan ang mga libro at itinago ang mga tuol sa kanyang mga lugar. Ang isang nalilito na ulo ay hindi gumana ng maayos sa gitna ng isang magulo na mesa, anya. Ang kasalukuyang pananaliksik ay nagpapatunay, ang panlabas na order ay naglalabas ng enerhiya sa kaisipan. Subukang ayusin ang iyong puwang sa trabaho at makikita mo kung paano nagpapabuti ang konsentrasyon. Ang ikawalong hakbang ay ang pag-ulit. Maraming tao ang maliitin ang kanilang kapangyarihan. Iniisip nila na kung naintindihan nila minsan, ito ay sapat na. Ngunit ang katotohanan ay ang kaalaman lamang ay nagiging karunungan kapag patuloy na binago. Naaalala ko ang isang guro na nagbabasa ng parehong libro dose, dosenang beses. Tinanong nila, bakit? Sumagot siya, ang bawat pagbabasa ay nagpapakita ng bago dahil hindi na ako ang parehong tao. Ang pag-ulit ay nagpapalalim ng pag-unawa. Ang ikasyam na hakbang ay makinig ng mabuti. Karamihan ay naririnig lamang upang sagutin, ang matalino ay nakikinig upang maunawaan. Nakilala ko ang isang negosyante na nagsasalita ng kaunti, ngunit nang buksan niya ang kanyang bibig, nalutas ng kanyang mga salita ang lahat. Bakit? Dahil nakinig siya sa lahat, hinihigop, sinuri at pagkatapos ay kumuha ng mga konklusyon. Ang pagbibigay pansin sa kung ano ang sinasabi ng iba ay nagpapalawak ng isip sa isip. Ang ikasampung hakbang ay upang makita ang mga koneksyon. Itinuturo ng sinaunang karunungan, wala ng pagkakataon, lahat ay magkakaugnay. Kapag napagtanto mo kung paano naimpluwensyahan ng mga maliliit na bagay ang mga malalaki, kung paano kumokonekta ang nakaraan sa hinaharap, ang isip ay tumalon. Ito ay tulad ng isang palaisipan, ang mga piraso lamang ay walang katuturan, ngunit kapag nilagyan, bumubuo sila ng buong imahe. Napagtanto ng isang kaibigan ko na ang oras at pera ay pareho. Sa pagpapahalaga sa isa, pinahahalagahan nito ang isa. Ang mga asosasyong ito ay ginagawang mas matalino ang tao kaysa sa anumang diploma. Huwag kalimutan, idinagdag ang matandang lalaki, ang katalinuhan ay hindi nagmula sa walang kabuluhan, ngunit ang pagpapakumbaba, pagkakasunod, sunod, pag-uulit, matulungin na pakikinig at ang kakayahang makita na lampas sa halata. Ang mga simpleng hakbang na ito, sa isang linggo, gawing mas magaan ang isip, malakas at malawak. Hindi dahil komplikado sila, ngunit dahil sila ay taos, puso. Inayos niya si Kip, tumingin sa kanyang mga mata at sinabi, ngayon sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na maraming nakakalimutan, ang katalinuhan ay hindi lamang memorya at numero. Ito rin ang puso. Kung ang puso ay sarado, ang isip ay magiging bulag.
Ang ikasampung hakbang ay pasasalamat. Na hindi nagpapasalamat lamang ang nakikita kung ano ang kulang sa kanila, ang kanyang pangitain ay makitid bilang isang koridor. Ngunit kapag nagpapasalamat ka, bubukas ang isip. Dumating ito hindi lamang ang mga pagkakamali, kundi ang mga posibilidad. At ito ay kung paano nagsisimula ang tunay na paglago. Ang mga pagkakataon. Nakilala ko ang isang babae na, tuwing gabi, ay nagsulat ng tatlong salita sa isang notebook, "Salamat sa ngayon." Ang kanyang mga mata ay lumiwanag na parang alam niya ang isang bagay na hindi pinansin ng iba. Kinumpirma ng mga modernong psikolohikal, ang pasasalamat ay nagpapalawak ng pang-unawa at ginagawang mas maliksi ang isip. Dahil kapag nagpapasalamat ka, nakikita ng utak na lampas sa halata. Ang ikalabindalawang hakbang ay ang lakas ng loob na gumawa ng mga pagkakamali. Ang takot sa pagkakamali ay pumapatay ng katalinuhan ng mas mabilis kaysa sa kahirapan. Marami ang nag-iwas sa pag-aaral ng mga bagong bagay dahil sa takot na tila ignorante. Ngunit nagtuturo ang karunungan ng mga Hudyo, huwag lamang palalampasin kung sino ang wala. Naaalala ko ang isang binata na nagsisikap na makabisado ng isang bapor. Sinira niya ang mga bahagi na sayang na material ay isang mapagkukunan ng pagtawa hanggang mga taon na ang lumipas, siya ay naging master. Ang kanyang isip ay nagpapatunay sa pagsasanay, hindi sa teorya. Ang ika, labintatlong hakbang ay ang sining ng pagtatanong. Ang tanga ay natatakot tanong, ang sambong ay naghahanap ng mga sagot. Nakilala ko ang isang matandang lalaki na paulit, ulit ang parehong tanong hanggang sa pagod siya sa iba. Tinawag nila siyang mainip, ngunit siya ang nakakita ng mga solusyon kung saan sumuko ang iba. Dahil ang talino ay lumalaki na may mga katanungan, hindi tahimik. Ang labing apat na hakbang ay pasensya. Ang bihirang-bihirang kaalaman ay nagiging matatag. Ang katotohanan ay nangangailangan ng oras upang mag-ugat. Sa aming tradisyon ay pinag-aralan namin ang mga teksto sa loob ng maraming taon, paulit, ulit na salita sa pamamagitan ng salita. Sinabi ng aking lolo, ang karunungan na walang pasensya ay tulad ng tubig sa isang basket, lahat ay dumadaloy. Ngayon, ang agham ay nagpapatunay, ang pansin at oras ay ang pinakamalaking kapital ng talino. At doon na nagpatuloy ang matanda, na ang isip ay pinalakas hindi lamang sa mga libro o numero. Nagpapasalamat ito sa katapangan ng paggawa ng mga pagkakamali na may mga katanungan. At pasensya. Ang mga simpleng bagay na nagbabago hindi lamang katalinuhan ngunit kapalaran. Sapagkat ang isang bukas, nagpapasalamat, matapang at pasyente ng pasyente ay laging nakakahanap ng mga paraan kung saan nakikita ng iba ang mga patay na alay. Ngumiti siya at ibinaba ang boses niya. Ngayon alam mo na upang maunawaan, ang katalinuhan ay hindi isang misteryo, ito ay trabaho. Ngunit dadalhin kita sa mga huling hakbang upang makumpleto ang larawan.
Ang ikalimang ikalimang hakbang ay ibabahagi, na nagpapanatili lamang ng kaalaman para sa kanilang sarili, sa paglipas ng panahon ay nawala ito. Sino ang naghahati, nagpapalakas sa talino mismo? Isang guro na dati kong sinabi, dalawang beses akong natututo habang nagtuturo ako sa iba. Totoo, sa pamamagitan ng pagpapaliwanag, ang isip ay gumagawa ng mas malakas na koneksyon sa pagitan ng alam mo. Ang labing anim na hakbang ay upang obserbahan ang iyong sarili. Bago matulog, tinanong ng aking lolo, ano ang ginawa ko ngayon upang maging mas matalino? Minsan ang sagot ay katamtaman, nagbasa ako ng isang pahina. Ngunit ito ang mga pahinang ito, araw-araw, na naging isang taong marunong siya. Ang self-analysis ay ang salamin ng wala kung saan ang isip ay bulag. Ang ikapitong hakbang ay upang magkaisa ang kaalaman at pagkilos. Sa ating tradisyon, sinasabi natin, ang karunungan na walang kasanayan ay patay na sulat. Maaari mong basahin ang isang libong mga libro, makinig sa isang libong mga kwento, ngunit kung hindi ka nag-a-apply, ang isip ay hindi umusbong. Nakita ko ang isang tao na gumugol ng maraming taon sa pag-aaral ng negosyo, ngunit hindi pa nagsimula. Marami siyang alam, ngunit nanatiling mahirap. Ang isa pa, na may mas kaunting teorya, kumilos at natutunan sa paraan ng kanyang pag-iisip ay napatunayan kung bakit siya nasubok sa pagsasanay. Ang ikalabing walong hakbang ay upang igalang ang mga pahinga. Ang isip, tulad ng isang kandila, ay hindi maaaring magsunog ng walang tigil. Sa ating kultura, ang Shabbat ay isang pagsasanay sa pamamahinga, isang araw na walang trabaho, isang araw na walang ingay. Sa katahimikan na ito, ang pag-iisip ay naglilinis ng sarili, nagiging mas malinaw at mas makapangyarihan. Kinukumpirma ng modernong agham, ang pinakamalalim na mga ideya ay ipinanganak sa pahinga. Ang matandang lalaki ay tumingin ng malalim at sinabi, "Kung kukuha ka lamang ng tatlo sa mga hakbang na ito at isinasagawa ang mga ito sa loob ng isang linggo, makikita mo, magbabago ang iyong isip. Mapapansin ng mga tao na mas malinaw kang nagsasalita, mag-isip ng mas malalim, tingnan pa. Hindi ito magiging isang himala, ngunit isang resulta ng matapat na gawain. Tandaan, ang katalinuhan ay hindi isang regalo, ito ay ugali. At kung binago mo ang iyong mga gawi, sa isang linggo ito ay magiging pitumpu porsyento na mas mahusay. Kung magpapatuloy ka, isang araw ay magiging mas matalino kaysa sa naisip mo. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at layunin. Bawiin mo ito." Ang lihim, nagpatuloy siya, ay hindi sa mga bihirang inspirasyon, ngunit sa maliit na mga hakbang na inuulit mo araw-araw. Bibigyan kita ng mga halimbawa ng aking buhay. Noong bata pa ako, wala kaming mamahaling mga libro sa bahay. Isang pagod na Biblia at ilang mga notebook sa paaralan.
Pagkatapos ay nagpasya ako, magsusulat ako ng isang ideya sa isang araw. Sa una ay parang isang laro, ngunit sa isang taon ay may mga notebook na puno ng mga pagmumuni-muni. Ang mga talaang iyon ay naging kayamanan ko. Naunawaan ko na kung araw, araw ay nagdeposito ka ng isang butil sa kamalig, isang araw ay umaapaw ito. Ang parehong lohika ay nalalapat sa isip. Ang mga modernong nag-iisip ay pareho, ang mga maliliit na gawi ay bumubuo ng mahusay na mga pagbabagong anyo. Ang isang paulit, ulit na hakbang ng isang libong beses ay nagkakahalaga ng higit sa isang libong mga hakbang na ginawa ng isang beses. Ang katalinuhan ay nagpapalakas sa system, hindi sa pagkakataon. Sinasabi ko sa iyo ang isa pang kwento. Mayroon kaming kapitbahay na mahilig magpakita ng kanyang memorya, alam niya ang mga kanta, kote, nagsalita ng walang tigil. Ngunit kapag kailangan kong malutas ang mga problema, nawala ito. Nasa ibang kapitbahay, tahimik, maliit na nagsalita, ngunit tuwing gabi ay isinulat kung ano ang natutunan niya sa araw. Pagkalipas ng mga taon, ang una ay isang mananalaysay lamang, ang pangalawa, isang matalinong tagapayo. Sapagkat ang katalinuhan ay hindi kung magkano ang iyong pinapanatili, ngunit kung ano ang ginagawa mo sa alam mo. At may isa pang katotohanan, ang isip ay lumalaki sa mga paghihirap. Kapag madali ang buhay, natutulog ang talino. Kapag lumitaw ang mga hadlang, naghahanap siya ng mga bagong paraan. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi namin, ang isang balakid ay hindi isang pader, ito ay isang pintuan. Tuwing nahaharap ako sa isang problema, tinanong ko, ano ang gusto niyang ituro sa akin? At ito ay lumabas ng mas matalino. Ngayon sumasalamin, maaari mong basahin ang tekstong ito, makinig sa mga kwento, tumango sa iyong ulo. Ngunit kung bukas ay hindi gumawa ng isang hakbang, hindi magsulat ng isang ideya, hindi magtanong, hindi katahimikan ang ingay, walang magbabago. Ang isip ay lumalaki lamang sa pagkilos. Sumandal ang matandang lalaki at bumulong. Subukan para sa isang linggo, pitong araw lamang. Araw-araw, gumawa ng isang hakbang, sumulat, makinig, magtanong, magbasa, magbahagi. Sa isang linggo, ang iyong isip ay magiging mas malinaw. Sa isang buwan, mas malakas. Sa isang taon, ikaw ay magiging ibang tao. Bumuntong, hininga siya at ipinahayag ang huling lihim, simple ngunit malakas. Ang katalinuhan ay hindi kung ano ang mayroon ka, iyon ang ginagawa mo sa kanya. Nakita ko ang mga mayayamang lalaki na may walang laman na hitsura, mayroon silang pera, ngunit hindi karunungan. At nakita ko ang mga mahihirap na artista na ang mga salita ay nagkakahalaga ng higit sa ginto. Ang pagkakaiba ay sa mga gawi. Ang ilan ay sinunog ang mga araw sa pagmamadali, ang iba ay binibilang bawat minuto, bawat pag-iisip, bawat barya. Ang katalinuhan ay hindi magagandang salita.
Ito ay paggalang sa maliit. Tandaan, sa isang linggo, maaari mong baguhin ang direksyon ng iyong buhay kung magsisimula kang magtanong i bakit, pagsulat ng mga ideya, pagprotekta sa iyong pansin, paghinto sa gitna ng ingay, pag-aaral mula sa lahat, pag-ulit, pakikinig, pagkakita ng mga koneksyon, nagpapasalamat, hindi natatakot ng mga pagkakamali, pagtatanong, pagiging mapagpasensya, pagbabahagi, pagsusuri at pagsali sa kaalaman ng may pagkilos. Hindi ito teorya, ang mga ito ay mga simpleng hakbang. Ano ang magagawa mo ngayon? Una, kumuha ng isang kwaderno at simulan ang pagsusulat. Isulat ang tatlong mga ideya na dumating sa iyong araw. Pangalawa, tanungin ang iyong sarili, bakit ko ginagawa ang gagawin ko? Ang tanong na ito ay magbubukas ng higit pang mga pintuan kaysa sa sampung libro. Pangatlo, magreserba ng isang oras ng katahimikan. Nawa ay isang sandali ng katahimikan sa isip. Pang-apat, salamat sa tatlong bagay na mayroon ka. Ikalima, bukas, gawin muna ang pinakamahirap na bagay. Ang limang hakbang na ito ang magiging simula ng lahat. Ang limang hakbang na ito ay ang iyong panimulang punto. Sa isang linggo, mapapansin mo ang pagkakaiba, mas magaan na mga saloobin, nakikinig ng mas matulungin, mas mabilis na pag-unawa. Hindi ito magiging mahika, ito ang magiging konkretong resulta upang igalang ang disiplina. Tulad ng sinabi ng karunungan ng mga Hudyo, huwag asahan na dumating ang katalinuhan na mag-isa. Buuin ito, araw-araw, na parang tumaas ang isang bahay. Ang isip ay ang pinakamahalagang kayamanan. Walang makakalabas sa iyo. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at layunin. Ibalik ang lakas na iyon. Magsimula ngayon ng walang mga dahilan. Dito natututo tayong magkasama upang maging mas matalino at mas malakas. Isang hakbang sa bawat oras. Isang linggo pagkatapos ng isa pa. Ang landas ay simple, ngunit nangangailangan ito ng pagkilos. At nagsisimula ang pagkilos kapag nagpasya ka na ngayon ang araw.